Good evening guys! Hello mga kapusa! Magandang umaga po sa ating lahat. Always remember, God is good all the time. So ayun na nga mga kapusa. Lakad-lakad lamang po ako dito sa may park ngayong umaga guys. Medyo makulimlim nga pala dito sa amin ngayon. Kaya medyo nakapag-ikot-ikot po tayo dito sa park. And pasyal-pasyal po muna tayo guys. So today is Tuesday guys, and ang ating pong pasok ay mamaya pang 8 a.m. So napaagang pasok ko, kaya naman guys ako'y nakapaglakad-lakad at ikot-ikot muna, and pwede na rin mag-exercise ng kaunti para guys ang ating katawan ay manatiling healthy at hindi masyado tayong tumaba. So napapansin ko kasi guys medyo lumalaki na po uli ang ating tiyan, kaya kailangan pong kaunti munang lakad-lakad or exercise po tayo tuwing umaga nang sa ganun ay maging healthy po tayo guys. So ayan guys, kagabi nga pala ay medyo maulan. So 1:37 ako po ay nagising at sa kalakasan ng ulan guys, kaya ako po ay lumabas at nakita ko na medyo makulimlim po talaga. Around 1:37 nga pala ng umaga yan guys. So malakas ang ulan and tahimik ang kapaligiran, kaya medyo nakatuwaan ko na i-video guys. So nakita nyo naman na yan, oh. Ang patak ng ulan ay medyo madalang pero malalaki ang patak, no? Kaya hindi mo masasabi natin naman guys na ayun nga ay malaki pala at malakas pala ang ulan, no? Kaya medyo napasarap ang ating tulog ay ako'y biglang nagising ng dahil sa ulan at nakatuwaan ko nga pong i-videos at nakita ko na tahimik po sa labas, no? Lalo na pagka ganitong madaling araw na at medyo talagang umuulan yan guys. So kita nyo naman yan ay ang unahan nga pala ng aking tindahan kung saan itong aking halaman, paboritong halaman, lagi kong nakikita tuwing umaga. So yan, paggising ko ng umaga guys, nagpunta nga po pala ako. Ito po ay ang papunta sa aming convention o yung aming extension office po. At makikita nyo dito guys na napakadami pong pagawaing bayan sa lugar na ito. At napakaganda dito nga pala guys, ang sarap pong pumasyal. So ayan po yung aming convention center, no? So ito'y matatagpuan sa Barangay San Jose o yung tinatawag na Malamig dito sa aming lugar. So ayan guys, so napakasarap at napakagandang pagmasdan ng kalangitan na Sa umaga, no, na ganitong medyo mainit-init at napaka sarap ding maglakad dito sa lugar na ito guys. Kaya ayan guys, oh, lakad-lakad lamang po tayo. Nakikita po natin ang kalangitan ay nagliliwanag, no? Ang ganda ng ulap sa kanyang kulay puti at kulay blue. At lalo na ang punong niyog na ito guys na nasa may tabihan ay kitang-kita. So ayan guys, tayo nga po pala ay aakyat sa highland sa taas, no, kung saan doon ang opisina or bahay ng ating minamahal na Mayor Vic. So yan po guys ang ating mga nadadaanan. Nakikita ninyo ang mga pine tree na naglalakihan. Ayan guys, oo. Kung magagawi kayo nga pala dito ay ito'y napakagandang pagmasdan at napakagandang pong pasyalan. Napakadaming puno guys, o kung makikita ninyo yung mga punong iyan. May mga puno ng niyog at napakagandang pagmasdan, no? Bumeberde mga kapusa ang lugar na ito. Kaya talagang mararamdaman at mararamdaman nga po natin ang natures guys, na talagang kapiling natin ang nature, no? So ayan guys, paakyat po tayo. So ayan, no? Makikita ninyo ang mga daanan. Ang ganda ng karsada nga po pala dito guys, no? At ayan, medyo may sininsay lang po kami dito sa bandang lugar na ito kasi meron pong yung aming sinasakyan ay may idinaan or may inihatid na isang alin na galing yata ng bayan ay dito po namin inihatid or dito po namin ibinaba. Ayan na nga guys, so ito yung kanilang lugar, no, na punong-puno din ng makukulay na berdeng halaman. Ayan. Ito nga po pala guys ay pataas, kaya medyo maganda ang klima dito. Kahit mainit ay malamig sa pakiramdam kasi dito ay maraming puno, no? Ayan, paakyat na po ulit tayo kung saan. Ito po yung napakagandang karsada dito guys na napupunta. Yun yung taas, oh guys, kita nyo naman. So paakyat na po tayo. Ayan, ang ating mga madadaanan dito. So kita ninyo po nasa itaas tayo. Yun yung ibaba guys. O yun po yung ibaba mga kapusa. Ayan. So napakagandang tanawin at napakasarap makarating dito. Kaya kung kayo po ay papasyal dito sa aming lugar sa San Pablo, makikita po ninyo ang lugar na ito ay talagang napakasarap pasyalan, no? Lalo na po at talagang sa pagganitong panahon na medyo mainit, masarap pumasyal. So ayan guys. So kita nyo naman po, oh. Medyo madalang ang tao dito guys kasi kukunti pa yung mga resident dito kasi ito po ay gagawing subdivision. So ayan po, paakyat na po ulit tayo guys. Akyat-akyat lamang po tayo. Nakakatuwa naman at talagang yung mga nadadaanan natin guys ay talagang Hindi makapigil hiningang mga tanawin yan. Ang kalsada po nito ay sa dalawang tabi guys ay malalim or parang may bangin, kaya talagang need natin na mag-ingat-ingat din sa pagpunta dito guys at sa pag-akyat, lalo na't pag tayo ay nagmamaneho or kung tayo ay may dalang sasakyan, ano. So ayan, nakikita ninyo po yung building na yun, yung mataas na iyon, yan. May building po diyan. So ayan guys. So napakasarap pagmasdan, di ba? Nakakatuwa, daming puno. So yung puno na yun guys ang nagbibigay ng lilim sa ating mga dinadaanan. So ayan guys, so may mga manukan pa dyan na tayong makikita guys. At talagang nakakatuwa po siyang pagmasdan. So ayun guys. So ayun lamang po guys. Maraming maraming salamat po. Always remember, God is good all the time. Thank you for watching. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Yan. Pababa na nga po pala kami guys. So yung kabilang sides, ganun din po. Madami na pong mga amenities diyan. Marami na pong mga alagaan ng mga hayop na makikita po natin sa ating pagbaba. Pabalik na po tayo ng San Pablo or ng bayan, no? Yan guys. Kita nyo naman ang ating dinadaanan. So, yun lamang po guys. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Always remember, God is good all the time. So for today's videos, yun lamang po. God bless.